Later.
Uh, hello guys, uh, what's up sa inyo mga calls video, mga ka-trade machine, may mga ka-ex-bam. Uh, guys, uh, meron tayong booking. Uh, dalawang booking to guys, uh, Parañaque to Taguig. Ang unang pick up, pick upin natin is cake.
Kumaliwa sa Cooper.
Tapos meron tayong uh, isang pick up, eh, dalawang bilao pagkain to guys.
Kumaliwa sa Cooper. Kumaliwa. Tapos kumaliwa sa Neil Armstrong Avenue.
And then bahala na, bahala na si Batman yung mga kasabihan nila.
Kumaliwa.
Ingat kayo palagi guys.
Tapos kumaliwa sa Neil Armstrong Avenue.
Pasensya na guys kasi cellphone lang gamit natin kaya hindi ko maklaro guys yung pinaggagawa natin vlogs, di ba?
Kumaliwa sa Swigert. Kumaliwa sa Swigert. Pagkaraan ng isandaang metro.
Kaya ngayon mahirap pa tayo kaya cellphone muna guys ang gamit natin.
Kumaliwa sa Bourbon.
Pero pag meron na tayong budget, meron tayong pambiling three sixty, siguro actually makikita nyo na yung totoong vlog na nangyayari sa paligid natin.
Tapos kumaliwa. Kumaliwa sa Bourbon.
Kaya ngayon ako, uh, sundot-sundot lang yung nakikita yung view sa ginagawa ko kasi gawa ng cellphone lang guys yung gamit natin.
Tapos kumaliwa sa Scott.
And then, nakikita nyo naman, cellphone lang. Ang hirap guys mag-vlog pag cellphone lang ang gamit kasi ito rin naman ginagamit ko pang, pang trabaho.
Kumaliwa sa Bourbon. Tapos kumaliwa sa Scott. Kumaliwa sa Daang Batang.
Tapos, ito rin yung gamit ko pang vlog. Kaya ang hirap guys. Kaya nakapansin nyo, pasundot-sundot yung nakikita nyo.
Pagkaraan ng anim na raang metro. Kumanan sa E.
Nakikita nyo.
Rodriguez Avenue.
Uh, pick upin muna natin guys. Ha. Meron tayong tagal na four point five kilometer guys. Ang bayad natin is uh, ninety-seven pesos. Uh, guys, uh, update ko lang kayo pag nandun na tayo sa ating yung drop pick up location. Uh, medyo madugo to kasi cake pa na di-deliver natin. Bahala na kasi meron pa tayong isang pick up na dalawang bilao. Inisip ko kung paano natin pagkakasya yun. Okay guys, uh, this is Joven Miguel Musa Vlog. Uh, sana peace out. Update ko lang kayo mamaya. Si Madam. Yan, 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 Madam. Pati sa mga labi, umuwi ka na baby. Ang ganda ng lugar nito guys.
Abang-abang si ma'am. Baka medyo busy ma'am. Ayan, ang ganda ng court dito. Si madam eh. Antay pa natin. May birthday yan dito. Antay natin si madam. Wala pa eh. Update ko lang kayo guys. Parang nakita si madam.
Uh.
Ah, si ma'am. <laughs> Ayan yung cake ni ma'am. Okay. Wow! Ah, gutom na kayo ma'am. <laughs>
Happy birthday.
Wow! Thank you ma'am. Sama ka sa vlog ko ma'am ha.
Sikat ka ba, kuya?
<laughs> Ah, pwede naman, depende kasi followers ko pala ma'am ay three hundred eighteen.
Sikat ba ako?
Bago pala ako ma'am.
Ah, mas marami pala akong followers.
Mas marami kayo followers. Na kasi ma'am yung ano ma'am, yung Facebook ko.
Ano, pagkakaperahan niyo na yan?
Na, ah, hindi naman po ma'am.
Oh, humingi ka ng free taste eh, kaya natagalan ako.
Ay! Ay, thank you ma'am. Salamat po ma'am.
Medyo frozen lang.
Opo, salamat ma'am.
Picture po sa Upper Bicutan Elementary School yung may-ari niyan.
Saan po? Ayan. Okay. Wow.
Kaya kailangan po five. Nandun na sana yan.
Five, nandun na. Papaliparin ko to ma'am. Ay, five na ma'am.
Yes po.
Oo, oh, five na. Paano to?
Hindi, sasabihin ko pong hintayin nila.
Ah, okay guys. Ah, ma'am, shoutout kayo ma'am.
Hi, shoutout sa, taga, sa lahat ng taga-Laurel.
Laurel. Tapos?
Mm-mm. Sila po yung mga first client ko.
<laughs>
Tapos bagong lipat pa ako dito sa Parañaque.
Apo.
Order po kayo. Uh, Grace Rendon po account ko.
Okay. Yun, dito lang. Dito lang si ma'am. Ayan, makikita niyo sa Parañaque. Dito lang kayo. Okay guys, update ko lang kayo. This is Joven Miguel Musa Vlog. Peace out.
Pangalan po ng vlog.
Day four.
Uh, guys, uh, meron tayong six point one kilometer guys. At uh, yung isang customer ko nag-cancel dahil siguro nagmamadali na rin. At ngayon, isang booking lang nadadala natin. All goods na rin to guys, sa uh, cake to. Uh, siguro hindi siguro pwede sabayan yung iba kasi pagkain yung guys, bilao. Update ko lang kayo guys pag nandun na tayo sa ating drop-off location. Bye-bye. Peace out.
Tomorrow.
So guys, uh, nandito na tayo sa ating uh, drop-off location. Yan sa ano, Upper Elementary School. Dito lang guys. Medyo matraffic dito guys. Uh, update ko lang kayo. It's Joven Miguel Musa Vlog.
Twelve o'clock midnight.
Uh, So guys, uh, this is Joven Miguel Musa vlog. Uh, guys, uh, drop natin yung cake dito sa Upper Bicutan Elementary. Ngayon, meron tayong booking dalawa, Taguig to Taguig at Parañaque. Ay guys, meron tayong dalawang booking. This is Joven Miguel Musa vlog. Peace out. Update ko lang kayo guys.
One hour later.
So guys, nandito na tayo sa ating pickup. Ayan, medyo mahirap yung daanan. Hi ma'am! Yung pick up po ma'am. Opo, sa Lalamove.
Day two.
Oh guys, nandito tayo sa Zambales Street pala. Sige po. Ito sa ating ay, pick up pala to. Pick up. Sa pick up tayo ngayon. Uh, abang-abang muna tayo. Maganda ng mga lugar dito, no? Kaso nga lang, ang, ang hirap kasi ng daanan. Patarik. Patarik yung daan.
Day three.
So guys, medyo mahirap yung daanan. Dire-diretso lang daw tayo. Ayan, dire-diretso. Thank you ran.
Mag-U-turn.
Thank you po. Salamat.
Tapos kumanan sa Mindanao.
Dire-diretso lang. Daan lang boss ah. Salamat. Dire-diretso lang. Basta ba yung papalabas papunta S M Bicutan?
Kumaliwa sa Langka.
Ito na. Ka kali, kali, kaliwa ko o ano kanan?
Kumaliwa.
Hindi, ito, dire- diretso mo yan, tumbok.
Diretso na to.
Oo, tumbukin mo to.
Salamat po. Oo.
Tapos kala, kanan ka. Unang kanto, kaliwa.
Thank you po.
Tapos pangalan kanan.
Thank you po. Salamat. Tayo guys. Ah, wala na si Batman.
Kumaliwa sa Pulse. Kumaliwa sa Pulse. Kumanan sa Arca Boulevard, West. Kumanan. Tapos sa Rotonda lumabas sa ikalawang exit sa Arca Boulevard, West.
Okay, ano tayo?
Three hours later.
Cancel guys. Cancel yung booking natin. Dalawa. Dalawang booking, puro cancel. Ang masaklap. Double booking nga tayo. Parang napasama pa yata. Marami.
Masama pa yung pag-double booking natin.
Ang tindi niyan maningil, alas nuwebe pa lang.
Gutom na tayo, Paps. Tulog na rin ako. Ay, hindi. Inaantok ako. Hindi, inaantok. Ah, nagugutom. Antok tuloy. Gutom na tayo, Paps. Mga ka-also with you, mga ka-thread mechanic, mga ka-X-Bam. Ah, kain muna tayo at bago tayo maghanap ng bagong booking. Kasi minalas na tayo, guys. Ah, hindi yata tayo uubra sa double booking. Ay, grabe. Taguig ba naman? Sobrang traffic eh. Masama na ng loob, guys. Ay, my God. Malas na tayo. Ang gusto. Ayan. Pag-book eh, gusto, ora mismo. Pagka-pick up mo, so yun, lumipad ka agad ikaw. Makakuha pa ng booking, talagang gusto eh. Andun ka na agad sa pick up. Kung may pakpak nga lang tong motor natin, pwede sana eh. Ah, layo rin ng pick up ah. Tapos sabay cancel.
Pero patambay lang sir ha. <laughs> Gutom na ako, di ko na kaya eh. Tayo guys. Hindi ko alam kayo.
Two thousand years later.
Ah, nandito na tayo sa pick up natin. Antayin natin si madam. Wala pa eh. Bye-bye.
Two hours later.
Ah, hello guys, uh, this is Joven Miguel Musa Vlog. Uh, guys, magpapashout si ma'am.
Hi po!
Shout mo yung, pang yung mga kamag-anak sa dito, ma'am.
Okay, okay na kuya. Hi sa mga katrabaho ko dyan.
Uh, okay, okay. Uh, sa S M, eh, hindi, sabi ko ba trabaho mo? Hindi, bawal na.
Bonjour po, bonjour.
Bonjour. Sa S M Bicutan guys. Sa R D U si madam. At maraming salamat sa nagbigay sa atin ng tip daw. <laughs> Thank you, ma'am. It's Joven Miguel Musa. Peace out.
One eternity later.
Uh, hello guys, uh, dito tayo ngayon sa S M Bicutan. And then meron tayong booking sa awa ng Diyos. Nakakuha tayo ng booking. Ayan, ayun tayo sa S M Bicutan. Yan, R D U guys, yung mga guardian. Shoutout sa kanila. Okay guys, sabi ko lang pag nandun tayo sa ating drop location at meron tayo three point five kilometer guys. Bayad natin seventy pesos guys. Binigyan tayo ng drinks ni madam. It's Joven Miguel Musa. Peace out.
A few moments later.
Hello guys, na-deliver natin yung customer natin dito. At maraming salamat po kay madam. Okay guys, update ko lang kayo. Ang ganda mga bahay dito. Diba? Okay guys, update ko lang. This is Joven Miguel Musa Vlog. Peace out. Uwi na tayo guys. Uh, medyo pagod na rin ako. Bye bye.
Many months later. Soon after.